Anak ko, nangaon na po meron. Libre na po sa mga gusto. Kada ka na ang pagkaon ng adlaw, guys. Oh. Ayan, oh. Puno kayo ng mga lamesa. Daghan mi kayo pagkaon. Ah, si Oyo, ano, magkaon na po meron yan. <laughs> Libre, daghan na po kayo pansit, oh. Oh. Pansit, unlimited na po na. Sinigang. Hipon.
Ah, ito. Ito.
Ano? Isang ganyan, isang ganyan, isang tao ang order, oh. <laughs> Kaon pero bro siguro ani. Tayo na mga yung guys, oh. Hindi naman ito, pansit, drinks, lahat. Ayun, pagkain na mo, oh. Sobrang dami yan. <laughs> Pagkadagana mong pagkain karon no, libre na pinira sa mga agalon, guys. So, kain ito naman namin. Nga mo guys sa dampa. Dampa ito na lang. Libre. Pansit oh. Dami kong pagkaon.
Ano mo rin ko? Bigyan mo ako.
Kaso yan, no? Unli meron pagkaon na po, no?
Kinamot, kinamot.
Kinamot.
Paano natin?
Bailo to, luto na ron.
Kanon-kanon.
Hambaw na po tarong kay libre man ni karon, guys, ang pagkaon no, ni libre na pa sa mga agalaw no. Tanaw ko grasyo yun ang ka. <laughs> Gihambaw. Handang ka na pag
Yung harina eh.
Soup. Ayaw pansit, tinawag marot ng pansit. Napay sa kabak dako kayong hito.